Happy morning guys at magandang umaga. So ito po nga pala guys si Dong Vlog at muling nagbabalik, nagba-vlog. Good morning, good morning. Happy Monday na po, no. So ayan guys, ipakita ko lang sa inyo guys yung dating binabaha ay ngayon ay hindi na po. Kasi nga po guys ay wala pong ulan, ano. So update po tayo guys sa kahabaan ng MacArthur Highway. So ayan at wala pong nararamdaman na traffic. At magandang maganda pa ang daan, ang daloy ng trapiko dito, no. So ayan, pupunta po tayo sa school guys upang ipakita ang daming mga pumapasok ngayon dito sa may school ng Dalandanan, ano. At tara na guys, bago po tayo mag-work ay magba-vlog muna tayo guys. Ayan, at pamaya-maya ay magtatrabaho po tayo sa tupad. At 10 araw po tayong magtutupad guys, no. So ayan, at tawid tayo guys, no. Ganda na at wala nang kabaha-baha. Kagabi ay ano guys, no, umulan, pero baliwala na ang ulan na yan kasi nga ay magandang maganda na po ang kalsada. Maraming maraming salamat po sa aming mayor ng Valenzuela, no. At ito nga ay safety na po kami sa baha kahit na lumakas ang ulan. Ayan guys, no. Yung aking bahay na mataas na yan, ayan. Ayan. At nabitin nga po tayo sa pagpagawa ng bahay kasi naubos yung ating budget na pera. Ayan. Mega mega love shout out nga po pala aking kaibigang Bantat TV, no. Ayan, at maraming maraming salamat sa pag bisita sa aking mga vlog. So ayan, good morning, good morning. Abalang abala ang mga estudyante po na ito sa pagpasok. Ayan. Petsa 4 na ng December guys, no. At malapit na ang Pasko, mga ilang araw na lang. Ayan guys. Morning po. So magmula dito guys sa aking kinatatayuan, no. Ayan po yung school ng Dalandanan yan. Madaming mga estudyante nga mga pumapasok dito. So mag-a-upload lang po tayo ng short videos guys, no.
Ayan yung school ng Dalandanan guys, no? Nandun yan, sa kanto doon sa kahabaan ng MacArthur Highway. Ang dami, no? Yan. Morning, morning. At ito nga po pala guys, si Dong Vlog. Ayan. Panibagong vlog na naman tayo, no? Napakasipag guys ng mga ano dito, no? Bantay estudyante. Abang nila yung mga estudyante pagka may tumatawid ay inaalalayan po nila, no? Dito po, marami pong mga trabador dito guys, no? Merong bantay sunog, merong bantay ilog, merong bantay estudyante, at may bantay bayan. So, kung pagbabasihan guys, ang bantay ay marami pong klase ang bantay dito sa may Valenzuela, no? At yun nga po ay mga trabahador ng ating mayor, no? So paano guys, hanggang nga dito na lang ang vlog ko na to. Short videos lamang po. Ayan, at maraming maraming salamat. Bye-bye na po, bye-bye.